Kamusta mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Mga ka-fam, may chika kaming pinakamakulay ngayon. Si Ahtisa Manalo, ang reigning Miss Universe Philippines twenty twenty-five, hindi lang basta nagrampa, nagdala siya ng Grand Fiesta vibes sa Miss Universe National Costume Competition. Tingnan natin kung ano ang kahulugan ng kanyang Festejada costume at bakit marami ang tumatak sa gawa niyang tribute sa kultura ng ating bayan. Una sa lahat, kilalanin muna natin siyang mabuti. Si Maria Ahtisa Manalo mula sa Quezon Province ang bagong koronada bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Pero hindi lang basta kagandahan ang bitbit niya. May puso siya sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas. At syempre, ang star ng segment na ito, ang kanyang national costume na pinamagatang Festejada, Queen of Philippine Festivals. Designed by renowned Filipino couturier MakTumang, ang costume na ito ay tribute sa ating grand fiestas. At hindi basta parade ng kulay lang. Narito ang mga standout feature. Trahe de mestiza silhouette gawa sa pinya fabric na eleganteng tradisyonal. Mahigit animnapu't limang libong petals sa palda. Bawat isa ay kumakatawan sa kwento ng iba't ibang pista natin. Peineta, headdress, na modern reinterpretation ng abaniko, design na nag-evoke ng liwanag at tradisyon. Pero ka-fam, hindi lang ito fashion show costume. May malalim na simbolismo. Sabi ng opisyal na Miss Universe P H account, ang dress ni Ahtisa ay hindi lang suot, kundi buhay na kultura na ibinabahagi at ipinagmamalaki. Sa kanyang bawat paglakad, parang siya mismo ang piyesta na gumagalaw. Isang buhay na canvas ng kasiyahan, kulay, at tradisyon ng Filipino spirit. Para sa akin, ka-fam, ibig sabihin nito, hindi lang siya inarepresenta ang ganda ng Filipina, kundi ang diwa ng ating bayan. Habang nagrampa siya sa National Costume Round ng Miss Universe dalawang libo dalawampu't lima sa Thailand, ramdam ang energy. Ang kaniyang grace at presence, parang talagang nagdadala ng pagdiriwang. At para sa maraming tagahanga, hindi lang siya nagrampa. Isa siyang ambassador ng kultura. Marami ang nagsabi na ito ang isa sa pinakamagandang costume ng Pilipinas sa pageant dahil sa creativity at simbolismong dala niya. Ka-fam, sa tingin niyo ba kayang makuha ni Ahtisa ang Best National Costume Award sa Miss Universe twenty twenty-five? Hindi lang kaya, sa puso ng maraming Pilipino, panalo na siya sa mensahe. At isa pa, alam niyo yung feeling na may dala kang parte ng bayan mo kahit nasa ibang bansa ka? Ganyan yung effect ng ginawa ni Ahtisa. She's not just walking the stage, she's walking our fiesta, ang sariling version ng Fiesta Queen.
Kaya mga ka-fam, comment kayo sa baba. Ano yung paborito niyong festival na narepresenta sa costume niya? Anong parte ng design ang sa tingin niyo pinaka-iconic?
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.